Ano nga ulit yung gusto mong gawin ngayon?
Food trip!
Food trip na naman. O sige, pag ito reshoot mo, magpo-food trip tayo dyan sa atin, sa may malapit lang. Okay?
Yay!
O sige, galingan mo ha, para makapag-food trip tayo ng mga masasarap na foods. Let's go! Oy!
Ay! Food trip!
Food trip na naman. O sige, let's go!
At ayun na nga, nandito nga kami ni Duday at bumibili kami ng mga ihaw-ihaw. Ito nga pala isa sa puputripin namin. Ayan, isaw. Ay, napakasarap naman yan. Habang hinihintay nga natin na maluto itong mga ihaw-ihaw na to, itong isaw, eh syempre, bibili pa tayo na iba nating mapuputrip. Ayan, tamang lakad lang tayo dito. Meron dyan fries, takoyako, at saka itong machimengo. So, lahat yan bibili natin. Itong ano, machimengo. Ayun oh, sarap po. Bumili kami ng small na machimengo. 45 lang to, pero sobrang solid na sa sarap. Ayan oh, ang dami. Tapos meron pang toppings na nilalagay na parang mango na shinik ng super super thick na naging ano, texture. Yun oh, solid ito guys. Ang sarap. I-try nyo na din. At itong takoyako. Ayun, ang sarap na itong takoyaki na to. Takoyako lang tawag ko. Wala lang, trip lang. At isa to sa favorite ko guys, ang takoyaki. At nandito lang kami guys sa pamahalang barangay ng San Roque, sa tapat lang. Ayan. At ano to, sikat na sikat at pinipilahan. Eh, charot lang. So, kung gusto nyo magmerienda guys, eh meron dito mga mamimerienda na. At ayan na nga, okay na. Sabi ko, Duday, model mo Machimengo, baka bigyan tayo ng isang franchise niyan. <laughs> So, ayan, minamodel niya na ang Machimengo. Oh, Machimengo, baka naman. You know, eh, oh, napatid pa sa upuan. <laughs> Ay, siya nga. Kasama nga din pala namin dito bumili yung pinsan ko, ayan si Kylo. Tinatago niya yung tigyawat niya guys, pero syempre papakita pa rin natin. At ayan na nga, ready na ang ating takoyako. Tapos nagbayad na tayo. Okay da, go go home na lang kami guys. Ay, yung isaw pa pala. Pero ayan, kunin na din natin isaw dyan. Hindi ko na mapapakita sa video, di ko alam ba't di ko napakita. Pero ayan, nandito kami sa bahay para simulan ng mag-food trip. You know, tamang setup na nga kami dito ng aming food tripin. Kasi medyo madami guys eh, nagkasama-sama eh. Tapos ayan na nga si Kyla, dinadali niya na ang kanyang isaw. You know, sarap talaga ng isaw. Syempre, tayo itatry din natin tong isaw na to. Isaw ba itatry ko? Ay, takoyako pala. Isa pala to sa mga favorite ko guys, ang takoyaki. At ayan, kinakain na nga natin at medyo mainit siya. Grabe. Next, sa puputripin naman natin dito, eh, itong Betamax. At masarap din siya guys. Solid. Solid yung pagkakatimpla niya. At ayan na nga ang hinihintay ni Duday guys, ang makuha ang kanyang Machimengo kasi favorite to ni Duday guys. So ayan, oh, tamang Machimengo na siya. Tapos favorite niya yung mga bilog-bilog dyan, yung pearl. Kaya naman ganado siya. Kaya tikman din natin itong Machimengo kung masarap nga ba talaga. At approve, masarap nga siya talaga. Sulit na yung 45 pesos mo para sa Machimengo na to. Kaya naman, tara at kumain ng kumain. Ayun o, si Ellen dito, tamang isaw din. At syempre, ito ang masarap gawin sa mga suka ng isaw. Ayun o, ito ang inumin. Kaya yan si Kyla, ininom na yung ano, sabaw ng isaw. Di pala ito sabaw, sausawan. Ayun, sarap na sarap si Idol. Tapos na timing pa na may palabok na dinala si Tita. Kaya ayan, putripin na din natin tong palabok na to guys. At nung natikman ko ang Isaw. Ba't napunta sa isaw? Masarap ang isaw, guys. Pero yung palabok kanina nakita natin, masarap din siya, promise. At eto na si Duday, oh. Tamang machimengo lang. Machimengo lang, masaya na to eh. Siyempre, babalikan natin tong takoyaki na ating favorite. Ikaw, ano ang favorite mong minemerienda? I-comment mo sa comment section. At meron din ditong maruya, guys, yung may saging-saging to eh. Masarap to, guys. Isa to sa favorite ko din. Ang dami ko naman favorite. Lahat ata ng pagkain favorite ko eh. Dahil nga masarap, ipapatry natin siya kay Duday. Sabi ko i-try niya. Ayun, oh, medyo ang tagal kasi pag di siya pamilyar sa pagkain, medyo tinatansya niya muna kung masarap ba o hindi. At ayan, nasarapan naman siya. Kaya ano, nagustuhan niya. Kaya itatry niya ulit. Ganyan yan, guys. Oh, 'di ba? Kaya niya kinain kasi medyo nasarapan siya. At nasarapan pala talaga siya, hindi medyo. Ano ba yan? At kung umabot ka sa part ng video na to, eh, it's a sign para mag-food trip ka na din. Kaya naman hanggang dito na lang ang video na to. Huwag makalimutan mag-like, comment, share, at mag-subscribe. Kung ano man ang pwede mong gawin. Bye-bye. Peace. Love you.